Escudero bumakbak na mismo kay, uh, tago na lang natin sa pangalan Fiona. Opo, tama po kayo ng inyong naririnig. Ano nga ba yung banat niya? Panoorin natin to mga kapatid.
Hindi raw muna sasagot ang Malacanang sa kabila ng mga patutsada ni Vice President Sara Duterte. Pero ang ilang mambabatas, pati si Senate President Chiz Escudero, inalmahan ang mga puna ng bise tungkol sa Flood Master Plan at hindi umano maayos sa paggamit ng pondo ng bayan.
Mhm, mga kababayan ko. No? Nako. Yari tayo doon, mga kapatid. Yari tayo doon. Yan ang yan, yan ang pinakamatinding pinakamatinding ano. Uma, umalma, eh, umalma. Ba't ka aalma? 'Di ba? Ba't ka aalma? Ba't ka aalma? Kung dapat na uma, kung aalma ka, eh dapat eh, ay handa ka sa mangyayari. Tuloy.
Nakatutok si Ivan Mayrina.
Bagamat hindi nagulat sa pahayag ni Vice President Sara Duterte, nagtataka si Senate President Chiz Escudero. Bakit daw kinukwestiyon ngayon ng bise ang kawalan ng Flood Master Plan? Gayong ang administrasyon ng kanyang ama ay may anim na taon pero hindi rin ito nagawa.
Oh, 'di ba mga kababayan ko? Sabi ko nga sa inyo eh, paglabas pa lang nung ano, flood master plan, hinihingi nila yung flood ng flood master plan. Tingnan mo, sabi ko sa inyo, babanda at babanda sa kanila to eh. It will reflects reflect on the on, on the at the Duterte administration. Six years nga naman namuno yung tatay niya pero walang flood master plan. Ang meron lang flood master plan yung JICA twenty twenty-three, nirequest pa nila for Davao. Pero walang master plan sa buong Metro Manila at sa buong Pilipinas, mga kababayan ko. Tuloy.
Sabi ni Escudero, tulad ng bawat Pilipino, karapatan daw ng bise na tukuyin ang mga nakikitang problema sa bansa.
Correct, yan ang sinasabi ko. Karapatan naman din niya yun, tukuyin ang problema sa bansa. Buti nga ngayon lang nagsasalita to eh. Tuloy.
Ang kaibahan lang, nasa posisyon ng bise para solusyonan ito. Imbes
Di ba? Ayan ang sinasabi ko, tama ka doon, Chiz. Nasa posisyon ng vice-presidente para posisyonan ito.
raw na magturuan at magsisihan, magtulungan na lang daw para tugunan ang mga problema.
Yan ang tama doon, uh, Chiz Escudero. Imbis na magsisihan, magbatuan ng uh, tae, both side, mga Duterte, mga kababayan ko, pagtulungan natin to. Tama yan.
Ang ilang mambabatas sa kabilang sa mga sumusurit sumisinsin sa pambansang budget, hindi nagustuhan ang naging pahayag ng bise na hindi maayos umano ang paggamit ng pondo ng bayan.
Mhm.
Ang isa sa mga dahilan ng pagbibitiw niya sa gabinete ng Administrasyong Marcos. Buwelta ni Representative Jil Bongalon, Vice Chairman ng Committee on Appropriations, na dumidinig sa budget sa Kamara.
Mhm.
Bakit ngayon lang anya ito nagsasalita? At bakit ang dinidinig ang budget ay tila ipinaubaya niya sa mga undersecretary ang pagsagot sa komite?
Ayan, teka lang. Bago mawala ang lahat. No? Eh, yun nga rin pinagtataka ko.
Yun nga rin pinagtataka ko. Pagkatapos ng lahat ng laban, pagkatapos ng lahat ng mga dikdikan, pagkatapos ng lahat ng mga bakbakan, mga kababayan ko, ngayon lang si Sara nagsasalita, ngayon lang siya pumoposisyon, ngayon lang siya naninindigan, ngayon lang siya pumatayo dyan. I, I don't know what's the reason kung bakit, no? I don't know what's the reason kung bakit nakikipagdikdikan siya ng ganyan, nakikipagbakbakan siya ng ganyan, mga kababayan ko. I don't know what's the reason. If Sara Duterte wants na makialam sa bayan niya, sabi ko nga sa'yo, noon ka pa dapat nakikialam. Hindi yung babakbak ka ngayon, hindi ka hindi ka hindi ka pupukpok ng mga issues, hindi ka hindi ka manggugulpi ng uh, kapwa mo, kapwa mo politician para lang masabi mabango pangalan mo na ito, ito na ako, ito na si Inday Sara, natauhan na ako, ako na ulit to, pupunta na ako dito, ito na gagawin ko, makikialam na ako sa problema ng taong bayan. Wala na, huli na. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo eh, next time, sabihin mo sa nag-a-analysis sa'yo, Inday, tignan niya mabuti kung hindi magbabackfire sa inyo, mga kababayan ko. Kasi kung ano ginawa ng tatay mo, magre-reflect lahat sa'yo ngayon yan. 'Di ba? Tuloy.
Hiningan namin ang pahayag ng Malacanang tungkol sa mga sinabi ni V P Sara, pero sabi ng palasyo, hindi muna sila sasagot dito. Patuloy din namin hinihinga ng pahayag ang Department of Budget and Management.
No. See? Ganyan na nangyayari. Ngayon, mga kababayan ko, ngayon, mga kababayan ko, nakikita nyo yung nangyayari. Nakikita nyo yung reality. Number one, sa DepEd, sablay siya. Sabi ko sa inyo, at least ako, di na sa akin ang gagaling. Diba? Sa DepEd, hindi si Sara ang humaharap. Si Sara, parang clown lang yan sa DepEd. Siya lang yung stuffed toy. No, and then, siya lang yung mascot, not stuffed toy. Siya yung mascot na humaharap sa mga estudyante na nag-aalok ng pulburon, mga kababayan. Diba? Oh, siya lang yon. Siya lang si, si, si Fiona, yung mascot na humaharap, mga kababayan ko, sa mga tao. O, eto po tayo, ito po nagawa ng DepEd. Diba? Si Sara lang, si, si Fiona lang yung mascot na representative ng DepEd. But suddenly, ang nagpapatakbo ng DepEd, undersecretary. See? Tapos gusto nyo pa maging president? Kung dyan sa pagiging secretary ng secretary ng Department of Education ay nagagawa niyang ganyan, mga kababayan ko, what if pa kaya pag naging presidente to, baka tatay niya ang magpatakbo? Di ba? Mga kababayan ko? Kaya, just, just want to remind us, I said, like I said, huli na para mag-react ka dito. Kasi ginagawa na ng solusyon. Ang gagawin mo na lang ngayon, mga kababayan ko, pinaka-pinaka the best. No? Pinaka, pinaka the best. Ito, payo ko to. No? Mag-resign ka na sa posisyon.
Huwag mo antayin na tumayo ang taong bayan, magrally sa, sa Metro Manila at para humiling na bumaba ka sa posisyon. Huwag mo antayin. If I were, if ako sa'yo, babalik na lang ako ng Davao, magme-mayor na lang ako. Hindi ka bagay sa pagiging vice president. Balik ka na lang sa local. Kasi hanggang doon ka lang eh. Hindi ka pe-pwede dyan. Kasi kung ganyan ang attitude mo, ganyan ang performance mo, ganyan ang gagawin mo, mga kababayan ko, what if pa pag naging presidente ka, eh di lumubog lalo ang Pilipinas. Diba? Pwede ka na doon. No, pwede ka na, balik ka na ulit sa Davao. Diba? Wala namang problema eh. Hindi ka for national. Pang-local ka lang. I'm sorry to say that, pang-local ka lang. Simpleng paghawak sa Department of Education for the national, pinaubaya mo sa mga sa mga secret, sa mga D E P, sa mga undersecretary. Ano mangyayari sa atin? Di ba? Imagine mo, anong ginawa sa atin? Undersecretary ang humahawak, hindi ikaw. Oh, totoo naman sinasabi natin. Kung talagang mahal mo ang Pilipinas, tututukan mo yung kagagaw-, ka-, kagawaran ng edukasyon. Dahil sa hindi mo kaya at hindi mo kaya yung trabaho, nag-resign ka dahil yun ang nakikita ng mga taong bayan. It's hard to say, resign or lalabas ang tao, magsasalita na ipa-impeach ka. Trust me, sooner or later, maybe tomorrow, may tatayo sa kalsada, may mag-iingay for impeachment, Sara. Hindi ako nagbibiro. Bumaba ka na sa posisyon. Wala ka magagawa dyan. If you want to run for the next election, bigay mo na yung position mo sa taong may marunong sa paghawak sa national. Kung puro banat lang ang gagawin mo sa administration, sorry, nabudol mo ang thirty-two million Pilipino. Please, resign or else somebody will will impeach you. Trust me, ipapa-impeach ka pag hindi ka bumaba dyan sa posisyon mo.